Magandang umaga mga Ka Roger TV. Dito na naman po si Halamanero Senior, Ka Roger TV. Ako po ay isang linggo mahigit nagbakasyon sa Infanta, Quezon. Ay talaga pong napabayaan na <laughs> isang linggong mahigit ang aking taniman. Ang kalabasa ko po ay halos lahat ay natuyot na sa init. Ito po ang aking mga, ganito po ang nangyari sa aking kalabasa. Natuyot. Buti lang po at kahapon ay umulan. Ay medyo nakahinga-hinga. Kahit pa paano siguro merong ilan-ilan na naka-survive. <laughs> Naka-survive nga pala. <laughs> Naka-survive. Ang aking pong sitaw ay talagang halos ay kawawa rin. Ayan po ang aking mga sitaw. Talagang nahirapan sa init. Isang linggo ba namang walang dilig, kaya ang mga bunga nila ay ayan, mga nakalapat sa lupa. Hindi na sila nakataas. Ayaw lumaki dahil sa init. Eh, ganun pa man, ganun po talaga. Wrong timing eh. Hindi kung sakali at hindi sila makarecover, tanim na panibago. Habang may panahon, ay ulit-ulit lang. Timing time, tatimingan ba? Tatimingan ang panahon. Ayan po, ako po ay samahan ninyo. At ako naman po ay nakapaglipat na ako kahapon ng kamatis kasi nga umulan ng malakas, basa talaga lupa. Kaya ngayon po sasamantalahin ko ang basa ng lupa. Ako po naman ay maglilipat ng talong. Ito po, kukuhanin ko po ang talong sa aking punlaan. At ako po ay papasilip ko po sa inyo ang aking magbubunot ako ng pananim na talong. Kasi po, ito lang po siguro ang aking maipapasilip kasi pagtatanim ay walang maghawak ng kamera. Kaya dito na lang sa mga pagbunot ng mga talong. Ito po ang talong.
Wow, magbubunot na po ako ng pantanim na talong. Ayan po, talong. Bunutin na ang talong. At makapaglipat ng talong. Iyon. Talaga pong medyo hindi na rin nakalaki ito. Gawa ng sa dilig talaga. Hindi sila makagarbo sa paglaki. Pagdilig-dilig lang, ulan talaga ang kailangan nila. Eh, baka po sakali ayan. Harvest, harvest, harvest. Tanim po muna bago mag-harvest. Mas lalo pong matindi. Di pa natatanim, mag-harvest. <laughs> Tanim muna. Tapos hintay-hintay. Ayan po. Tanim tayo ng talong. Nabunot ko na po yung mga malalaki dito kahapon. Akin po nilipat ang kamatis. Ayan. Sipag lang, sipag lang. Roger TV, sipag-sipag lang. Ako po ay natutuwa. Kahit ganito-ganito ang akin ngayon pinag-aabalahan. Kasi ito po naman ay tiyaga lang ay di may haharvestin pagkatapos. Wala kang aanihin pag hindi ka nagtanim. Bawas-bawas po yung medyo malaki-laki. At para hindi sila nagkakasikip sa punlaan. Ayan.
Yung pang isang hindi paglaki nila, pag sila'y sikip na sikip masyado. Kaya babawasan na po. Bawasan na para sila'y makalaki. Yung matitira. Talaga pong nagkakasikip yung iba. Ayun. <laughs> Bawasan natin at sila'y nagkakasikip. Pinagsama ko na po kasi sila sa punlaan, yung kamatis at talong. Po naman hindi masyadong ininit. Ito naman siguro eh, malalaki na at baka nakalipat ng lahat. Ay talagang hindi sila nalaki pagka dilig-dilig, dilig-dilig laang. Pili, pili, yung medyo malaki-laki. Bahala na po kung sila'y ano, basta importante mailipat ko sila. Oo. Talaga pong matanda na po ang halamanero senior. Nagbubunot lang po ng pantanim sa punlaan ay binabayawang.
Baywang si Ka Roger TV. Halamanerong bayawangin. Okay. Bawas kayo, bawas para kayo magluwag-luwag. At nang kayo makahinga. Para kayo lumaki-laki. Opya. Opya, upo po uli. Unat ko lang po ang baywang ni Ka Roger Halamaneron Senior. Yan po medyo tama ang distansya ay hindi ko nabubunutin para diyan na sila lumaki. Ito po ay talagang swertihan pa rin. Kasi pag hindi ito uulanin ay ito ay na may ano, pagkatanim ko ay akin didiligan at ako may dala ng tubig. Para ulit-ulit bukas o kaya mamayang hapon pagdilig. Marami-rami ito, marami-rami rin itong punla ko ah. Sikipan masyado ah. Yung pang isa, kaya sila eh. Sabog ko po naman pagpupunla eh, pakatingin ko eh, hindi naman ganito kasiksikan eh. Nang magsitubo ay siksikan pala.
Okay na po, Ka Roger. Okay na po, mga Ka Roger TV. Marami na ito pag naipaglilipat. Ayan po. Ilagay ko po sa lagayan. May dala-dala na rin po akong pantusok. Kasi po hindi pwedeng walang tusok at baka mga apakan pag ano at mahirap maghanap ng aapakan dito sa aking halamanan at tagilid nga ang aking taniman. Ayan po. Siguro po kung ito'y walang bubong, binubungan ko talaga nung ako'y bago umuwi ng 1 week bakasyon. <laughs> Siguro tuyong-tuyo ito kung walang bubong. Sige po mga Ka Roger TV. Salamat po sa pagsama, sa inyong pagsama sa aking pagbunot sa aking itatanim. Good morning po uli at paki-follow naman po, like and share. Lalong maganda kung may subscribe. Sige po, bye-bye at magandang tanghali.